Ayan ay nagsasaing pa ng ano.
Apil kami sa kita ah.
Hala, marautan na akong Okay, ayan guys, yung sinasaing ng co-teacher ko dito. Wow, masarap.
Tan! Ginataan malunggay na marik.
Ginataang gulay, guys. Wow na wow. So, ayan yung sibuyas.
Marasa. Dali ni malata.
Butay, ginawa.
Okay kaayo. Yan, dugay pa malata an kuan. Karbasa. Na guys.
Dapat niya last nga tuno.
Ana. Hindi.
Sir.
November 27.
No showing na po diay. Hala, maadik na kamo ito. Sunod, makita lagi kamo. Mahusay ito, ano? Kay bagan cartoon character ba ito?
Oo.
Moana. Sayaw ang Pinas. Wow.
Wala, karasa na, oh.
Wow. Kumukulo na, guys.
Pero naman malunggay.
<laughs> Kumukulo na, guys.
Malunggay.
Yan na.
Uy, kay Basa.
Follow daw ang Malunggay, guys.
Ibutangan na itong kuan.
Uy,
Asin. Butangan na asin.
So time check, it's 12:46
Ayun ang betsin.
In the afternoon.
So, hello guys! Ayan, nagluluto kami ng ano, ng tchadan! Hulaan niyo na lang kung anong niluluto namin. So, tchadan!
Tadan! Ginataang gulay.
Ay, mayroon. Ano ba yan? Pinahula ko. <laughs> So, ito pala guys, yung cook namin. Cook. So, cook, cook. <laughs> Ito lang cook namin, si Mr. Cook Cook.
Chef Cook.
Si Chef Boy Cook.
At guys, huwag niyo kalilimutan gumamit ng Magic Sarap. Kung may post ito, mama, makita na kami may yung ano naman yung YouTube.
Hindi nga eh, hindi nga ako nag-i-edit. So, no
Ubusin natin.
Oh my God!
Minsan lang tayo mag-Magic Sarap. Ubusin lang natin.
Ayan na, marami ang nagluto dyan. So, masarap talaga yan. <laughs> Marami ang nagtulong-tulong.
Tilawi, anay. Para pa-observe ano.
Tara!
Buta mo na.
Hindi talaga minsan namin, guys.
Charlie!
Oh, naka-harvest na kamo niyo sibuyas?
Ito na ang kanin, guys. Ready. God, napakahangin dito. <laughs> Ayan, napakahangin, guys. Okay. Kita niyo ba yan? Grabe, nakakatakot. Parang may iwan. <laughs> Ay. You guys, oh.
Okay na.
Grabe.
Di ba, Day, gusto nimo magsikat ka? Ano? Tama, di ba na-content ka? Ano yung ko content? Ang bag-o nira nga sikat nga babayi. Klaro, kita, ma. Damo na ito imo comment. Labi na kung may damo, Jim Piang, Jarlet.
Ah, okay.
Imo comment na, uy, kay ano pa mo sa ito?
Ay, mag-aragway.
Mag-hashtag.
Oo, kiton.
Hashtag.
Ano ito dahil nakakuan, dahil naka,
GM Fyang.
Engagement. Comment.
Damo nakakuan, damo naka-followers dayon an imo kay kun labi na kun Jar Fyang pa, ma-follow ka dayon. Kay ano ito, ma-update ka dayon bag-o nira yana.
Amo nga diay na.
Dayon, yes. Damo dayon ito mga comment niya. Mancha, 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 mancha.
Pero ano man ito, reaction la.
Yung content mo la ira,
pero diri ka makaka-copyright ito, ira man face. Imo ada, imo man ada ikukuha nira face, gagamiton.
Oo, pero diri man ito kay content man.
Makuan ka man, mama, makuan ka man, no copyright infringement intended.
Content la man nimo hira.
No, bisan pa mag-no to copyright, gin-copyright ka la gihapon, bisan kon song.
Ay, wala nga ito mga klaro.
Damo nga ito.
Oo, bisan kanta.
Yes.
Yay! Ayan na, guys. Luto na.
Sige na.
Tada!
Guys, luto na siya, guys. Kumain na tayo.
Ayan na.
May plato na sa waray.
Aray.
Sarap to. Kain muna kami, guys. Dahil 1 o'clock. Tara! Wala mga bata ngayon dahil medyo break.
Oh, ma'am, hi.